Akin na yung timba. Maghawak ka dyan. Akin na.
Diyos ko, yung dagat nila dito. Ha?
Ano May daanan kasi doon sa kabila na may sinarado kasi ng kaya nagsasabaw.
Hala. Bismillah.
Diba sabi ko sa'yo, penitensya?
Bawal dito patanga-tanga.
Nabulong ka na lang yan.
Saka pa. Babawi rin ako sa'yo mamayang gabi. Nakakatakot. Ang ano, ang tarik. Hindi na lang pala ako manginhas. <coughs> Grabe ang tarik. Delikado dito pag maulan.
Diba sabi ko sa'yo, mamaya papayat yung tiyan mo?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Agoy, ginoo ko.
Ayo, hunas gid easy.
Bismillah. Yes, binigyan niya tayo hunas. Thank you. Hindi ko. Bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Ay, bismillahirrahmanirrahim. Batong-bato. <sighs>
Hindi. Nak, kahit nagharap-harap siya, basta nakabidyo siya.
Yes, of course. Kailangan i-document ang every moment of my life. Bismillahirrahmanirrahim. Hanapan niyo ako dito pang hilod.
Yeah.
Hindi para sa akin.
Ito, gusto mo?
Grabe ka.
Tingin ka muna.
Alam ko yan. Yung, yan. <laughs> Laki. <laughs> Walang hiya. Yan daw yung panghilod, oh. Nakikita niyo, mas malaki pa sa akin. Ano yung bundak sa akin? Bismillah. <sighs> Hala, yung bato siya, oh. Okay. Pero kapag high tide siya, yung tubig yan dito.
Alam mo ito. Alam mo ito nga ba ito? Ito. Meron ito dito sa Punta dito.
Ang dalas. Oo nga, meron.
Sa kalsada. Akala ko nga tapos makintab na siya. Akala ko nga semento. Wow, ang ganda naman pag semento. Tatawa, tinawanan ako.
Akala ko ano. Bato nga siya, malaki. Ay, buntag. Ang ganda ng buhangin. Parang pulburon.
Pwede, dapat tuwing umaga dito kung maglakad-lakad ka sa
Dito? Dito ako maglakad-lakad. So, araw-araw tayo dito. Sa tingin mo, masasanay na tayo doon sa daanan na yon?
Pwede naman. Oh, nung kanyang paa niya? <laughs> Tuwing umaga, pinalakad-lakad ko talaga siya dito. Pinapaa-paa ko yan.
Aramil?
Oo. Motor lang kanina to.
Okay lang naman, motor laman kayo.
Eh, huwag kang masanay nga po sakay. Maglakad ka.
Wala bang manginhas? May nanginginhas. Hindi tayo mamaya. Manginhas tayo. Ay, may tatapukan nila.
Diyan kasi ang amo.
May huling isda.
Dito ko dati na ano, no, yung binakuran.
Oo. Bakit kasi binakuran nila?
Ano kung ari
Ang taas tuloy.
private. Hindi niya kubo kaya mga nagatinda. Sa mga sakay.
<laughs> Piyesta pa naman sa kanila ngayon.
Live video.
Video. Dito maka-live. May signal ba dito?
Oh. Kumakain ka ba ng bari?
Ha?
Oy, naramay bari na
Ayoko yan.
Bare puset.
Ay, ayoko yan.
Meron? Gamay ra man eh.
Eh, mga pera na eh.
Unya kaning kuan ni kuan ay bare kuan na bare.
Bari ka mga pinyahon.
Anong isda yan? Hmm?
Tanungin mo ko ng isda.
Di ba espada yan? Espada yata yan eh.
Ah naman ditong dako di ay. Oh, pinyaw no, di mo mapalit.
Bigyan, anong pinyahon?
May pinyon 3 oh.
Ba't ganyan?
Punuan no to nga presyo. Tagpilang kilo sa pinyahon mat?
Kumakain ka niyan? Hindi ko yan kilala.
Taba.
Ha?
Mataba.
Kaya nga.
Tapos yan. Hindi ba yan yung espada?
Ito 4 to 5 ra daw.
O kuan na dong kay atong hulaman sa nang baldido aw.
Ano ba? Kanero.
Foam.
Ano yan?
Pinyahon lagi. Pinyahon. Sudlan sa isda.
Ang Tagalog?
Pinyahon. Oh, sa to sa pinya.
Ma, walang pinya. Pinyahan. Hindi ko siya kilala, Bikya.
Pinyahon na lang pare. Oh, pinyahon og bari.
Ano? Mads, mura ni kuha nila dong. Kanino?
Ano way na nang
Wa man ka nagkuan.
Bikya, hindi ko kilala yan.
Ora na imo isda?
Anong pinyahon?
Isa ra man ikabuok na.
Pinyahon.
Ila-ilaha. Taba yan siya isda.
Hala, abari. Wala pa kay na pa man ang kuan ha.
Kinikilaw din nila yan pero Wala gitiwas lang.
Wala na gitimbang.
Eh pa
Inano lang to? Hinuli?
Oh.
Inano? Yung pana?
Wala iya po. Dali ra.
Di ba parang espada yan? Pero bakit itim?
Itimbang sa niyo kamat aga ganiha ra man ni. Ay butong puti.
Ang dagan yapon sobras paon, no.
Uso pana lang talaga yung parang bingwit.
Sobras paon. Pulos lumayagan ka maon oy, ano sa parason pare. Dagko bare dugon parason no. Kamay mo no. Sakto nga parason. Mamaon.
Balde natin to, di ba?
Ala, tita, baka nanguha ka ng
Mikya, balde natin to. Manginahas na lang ako. <laughs> Parang wala naman di. Madumi yung bato. Hindi ko alam saan dadaan. Kahit saan na lang ba dadaan? Iba yung isda nila, hindi ko kilala.
May maliit na talangka. Hala. Matigas naman yan siya. Bismillah. Ang daming uwang. Hindi siya ano. Bismillah. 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 Ang pangit ng bato nila. Hindi yan nila ano ng kinason. Wala yung kinason na kagaya sa Camiguin. Hoy. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Dito. Wala ditong kinason. Hindi siya ano. Uy! Starfish oh. Yun, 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 yun. Starfish. Merong ano doon sa lalim. Sea urchin. Yun. May sea urchin doon oh. May sea urchin. May mga ano yun oh. Dami. Madumi yung ano. Batuhan nila. Madumi. Nandun ang marami. Wala dito. Nandun ang madaming tao manginhas. Wala.
Ayoko dito mangina. O di ka dito makakapanginas. Wala dito ano. Ano. Sea urchin sa ilalim. Eh, ayun, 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 ayun. Gumagalaw-galaw.
It's alive.
It's alive talaga. Huh. Huy, ano ka na? Dire-diretso ka lang. Wala lingon-lingon. Nanay ba nandun na? We have to go there. Bismillahirrahmanirrahim. Buti na talaga ito sandal sa gamit ko. Hindi na ako nag-ano-ano, patumpik-tumpik. Bagay talaga siya sa akin pagkagala. Ba? Mapadagat, mapa-falls.
Ayoko din tita, mangangati yung balat ko niyan.
Saan?
Ganyan. Ano tawag yan? Okay lang sana yung ganyang sandals, pero hindi cotton yung taas.
Ay, tela.
Didikit yung sa balat.
Ay, ano to? Haba, gumalaw siya.
Ano dito?
To, to, to.
Ah.
Yan. Parang higad. Madami dito. Sa akin naman, bagay ang mga telang sandals. Mga rubber, tsaka ano, synthetic, hindi. Ano ang aking nagsusugat. Manipis. Kaya bagay sa mga malalambot lang na tela. Ay ko, saan? Aray ko. Aray ko, aray ko. Alanganin ang tapak. Alanganin ang tapak. Ang lalaki ng bato. Yung kinaso na hinahanap ko yung umakyat sa bato. Ang magnanay oh. Ang magnanay. Na, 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 na.
May dala pa yan si Chichi ng flashlight.
<laughs> Kinulang sa araw. Okay lang naman yan. Ano to? Sa ilalim mo. Ano sa kanya, ano siya?
Malaki ang low tide. Pero hindi siya yung shell friendly na inaakyatan ng mga ano. Yung kagaya sa kami.
Nag-live ka?
No.
Oh.
It's a video. Video, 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 video. Tanana. So guys, thank you for watching. Ewan ko anong mangyayari sa amin dito. Kung makakahanap ba kami.
Ay, Ginoo.
Tanan! Ang ganda. Kaganda, kaganda. Ganda raw po.
Kay ng
Tingin dito. Oh. Yan. Yan ang ganda ng ano nila, oh. Oh, di ba? Ah! Diyos mio, Marimar. Ang ulap ay napakadumi doon, banda.
Ay, tita. Sige na, mangingat ka na. Hindi mo naman yung kailangan kinahan. Tawagin mo papa mo. Yati nga, nagtindugo raman dito. Wala ko ng paa niya.
So, nandito pa rin kami. Laki na si Orchid, no? Hindi pa nakapagtago. Inabutan na ng araw. Hey! Anong plano mo sa buhay? May mata siya.
Tikman niya yung kinakain niya. Pa ito, makain to pa, di ba? Ito.
Anong plano mo sa buhay? Magpapahuli ka na lang? Hindi ka namin hulihin. Bigyan mo na lang kami ng maraming maraming kinason.
Eh, dito crispy siya.
Ha?
Crispy.
Crispy pa?
Crispy pata.
Pag hindi mo tikman, hindi mo makain.
Diyos ko po, may Jurassic. Mel, kinason ang hanapin mo. Huwag damo.
Tanan damo sa dagat makaon man kung gusto niyo.
Pildi tayo nito, Cheng. Tag-isa lang tayo nito. Nanay mo tsaka tatay mo kung nginain na.
Tinikman ko lang. Tikman mo din. Saan dito ka?
Buhay na.
Hindi ka laban ito.
Nanginginain na si Ramil eh.
Tikman mo din siya masarap.
Tikman mo, masarap. <clears throat>
Crispy-crispy siya na lagarat-lagarat na at sabra.
Anong tunog? Crack, crack, crack.
Oo, oh, ganun.
<laughs> Piki, picture mo ako.
Cheng.
Asa cellphone mo?
Picture mo daw si tita mo, Cheng. Ay, dito pa cellphone ko eh.
Para may remembrance ako dito.
Bakit?
Ano lang.
Okay.
Thank you. Para meron ako dito remembrance. Halika na dito. Ang ganda ng ano. Bulaga, huli ka balbon. Ang ganda ng ano, araw. Oh. Ang ganda ng kulay ng dagat, ng ano, paligid. Si anak, busy. <clears throat> Ano ba yan? Wala tayong mahanap. Kinason? May narinig nga ako naglalaglagan eh. Pero umang naman yun. <clears throat> Umang isda, umang.
Ha? Unsa nga isda?
Ano daw?
Bare? Eh, di ko alam.